Taong 2007 nang nakabili ang magulang ni Enix ng bahay at lote sa probinsya ng Laguna, lugar ng Majayjay. Ang daan patungo sa lugar ay makipot at bako-bako. Tila ba nakalimutan na ito ng mga kinauukulan? Magkagayunman, ang tanawin sa lugar ay hindi mapapantayan ng kahit anumang halaga. Nakakatawa na kahit walang kontribusyon ng lokal na pamahalaan sa ganda ng lugar kumikita sila sa turismo. Hindi ito ang unang beses na napunta ang pamilya ni Enix sa probinsya. Sa totoo lamang ay parang naging panata na nila bumalik-balik doon. Lalo na sa tuwing mainit sa syudad. Isa pa, presko at kaaya-aya ang hangin. Hindi tulad sa Maynila na nakakasulasok ang amoy sa tuwing ibaba mo ang bintana ng iyong kotse. Nung makakita nga sila sa periodiko ng property na mababa sa karaniwang presyo sa merkado ang halaga, ay hindi na sila nagatubiling bilhin iyon. Nang dumating nga ang unang buwan ng Abril, araw ng bakasyon, ay isinabay na ng kanilang ama na mag-file ng vacation leave upang makasama sa kanilang pamilya ng mas matagal na panahon. Pagkakataon na nila para ayusin ang bagong bilhin nila bahay. Sabi pa ng kanilang ama, tiyak na magugustuhan nila ang lugar dahil maaliwalas iyon. Halos 6 na oras ang tinagal nila sa daan. Mapagtakay nagpapalit ng pwesto ang kanyang magulang, lalo na kapag napapagod ito sa pagmamaneho. Ilang oras pa at alam mo na narating mo na ang lugar ng Majayjay. Naroon ang mga taong may hawak na bandera na nagsesenyasan kung maaari ka nang lumiko o hindi pa sa sobrang kipot kasi ng daan ay isa lamang ang kakasya sa daan.
Naroon ang mga taong may hawak na bandera na nagsesenyasan kung maaari ka nang lumiko o hindi pa. Sa sobrang kipot kasi ng daan ay isa lamang ang kakasya sa daan. Wala namang ibang ruta maliban doon. Pagsapit nila sa kanilang destinasyon ay daling-daling nagpahinga ang ama ng kanilang tahanan. Bukod kasi sa trabaho ay napagod iyon sa haba ng biyahe. Ang bahay ay sapat lamang sa isang pangkaraniwang mag-anak. Hindi rin naman kalakihan, may tatlong kwarto sa ikalawang palapag na may maliit na terasa na may nakapaligid na rehas na bakal. Walang fire exit, pansin ng kanyang mama habang iniinspeksyon ang terasa. Sadyang ganun na yata ang lahat ng ina. Mas inuuna nito ang kaligtasan ng mag-anak bago pa ang ibang bagay. Napakunot noo siya na parang hindi nagustuhan ng nakita. Han, pagawan mo ng fire exit dito sa terrace. Mahirap na kapag nagkasunog. Saan tayo lalabas kapag nagkataon? Hindi rin nakaligtas sa kanyang matatalas na mata ang sala, pati rin ang dining area. Ang dirty kitchen ay masyadong malapit sa banyo at sa isip niya, baka pagmulan iyon ng issue sa kanilang kalusugan. Nasiyahan naman siya nang makita ang deep well o bombahan. Sa pakiwari niya ay magandang ehersisyo yon sa kanyang mga anak. Isa pa, makakatipid din sila sa tubig. Buti ibinenta sa iyo ng mababa ito, tanong ng ina ni Enik.
Nagmamadali na raw kasi yung nagbenta. Lilipad yata ng ibang bansa at kailangang-kailangan ng pera.
Sa unang araw nila Enik sa bahay ay may ilang kakatuwang bagay na silang napansin tungkol sa tinitirhan. Sa unang tingin ay maaaring simple at ordinaryo ang araw. Nakakapagod at tila walang mapagkakaabalahan. Wala pang cable connection sa bahay na iyon. Tanging ang pakikipag-text lamang sa mga kaibigan na naiwan ni Enik sa Manila ang kayang niyang gawin. Naupo siya sa sofa, kinuha ang remote ng TV at binuksan iyon. Kasamaang palad ay malabo ang reception. Wala pa nga pala antena sa loob.
Sasakit lamang ang kanyang mga mata sa panonood. Kung alam niya lamang, sana ay dinala niya ang desktop niya at nang makapaglaro man lamang. Ilang sandali pa ay narinig ni Enix ang isang malakas na kalabog na sinundan ng isang nakakakilabot na paghiyaw ng isang babae. Parang nagmula na iyon sa kailaliman ng lupa at nanunuot sa kaloob-looban ng tenga ni Enix. Dali-dali niyang tinungo ang kanyang ina.
Ma, bakit?
Wala naman kasing ibang babae sa lugar kundi ang kanyang ina. Yun nga lang, tila ba iba ang boses ng sumigaw. Nasa kusina ang kanyang ina na abala sa pagluluto ng kakaining hapunan. Alas 6 na rin kasi noon at karaniwang madalas naghapunan at matulog ang mga tao sa probinsya. Ikaw ba yung sumigaw, ma? Alinlangan pa siyang nagtanong at baka nag-aaway ang kanyang mga magulang. Baka siya pa ang mapagbalingan ng galit ng kanyang ina. Ano? Sumigaw? Tigilan mo akong bata ka, ha? Mananakot ka na naman eh. Inis na sabi niya sa akin. Napabuntong hininga na lamang si Enix. Inisip na lamang niya na siguro ay isang ginang na napadaan sa harap ng kanilang bahay na sinisigawan ng kanyang mga anak. May posibilidad din na kapitbahay nila iyon, ngunit medyo malayo ang susunod na bahay sa kanila. Ang pinagtataka lamang ni Enix ay bakit siya lamang ang parang nakadinig. Lumabas siya at tinignan na nagsisimula ng balutin ng kadiliman ng lugar. Binuksan niya ang gate upang pumunta sa poste ng ilaw sa tapat ng bahay at buksan iyon. Saktong pagbalik niya ay parang namalikmata siya at nakita ang isang anino na tumakbo sa gilid ng bahay. Tatawagin niya sanang muli ang kanyang mama, ngunit baka pagalitan muli siya. Kinuha niya ang kahoy na dustpan sa tabi ng gate at pumunta sa gilid ng bahay. Kahit pa kumakaway pa lamang ang takip silim at madilim na doon, tanging ilaw, ang ilaw lamang ng poste ang liwanag na sumisilip. To be continued.